Hello guys! Naisipan kong mag-video habang naglalakad ako today. Galing po ako ng clinic kasi 4 na araw nang sumasakit yung kaliwang ankle ng paa ko. Akala ko kasi may naipit na ugat, kaya nagpunta ako. Sabi ni Doc, nothing serious naman daw, nagkaroon lang ng, ang tawag dun, parang namamaga yung aking nerve. Pero wag lang daw masyadong maglakad. Pero matigas ang ulo ko, ayan, naglalakad ako <laughs> pauwi. Kasi gusto ko naman mapagpag ang katawan ko. Dahan-dahan lang naman. Malapit lang. Siguro mga 20 minutes lang ako maglalakad. So, ayan, meron kayong naririnig na maingay. Yun po yung mga nagtitrim ng halaman. Nag-start nang mag-trim ang mga halaman ngayon yung aming city dahil papasok na po ng winter. Autumn na po, taglagas. So, ayan, nagtitrim sila. Hindi ko sila masyadong papasadahan ng camera dahil alam niyo na, for privacy. Ayan, mababait ang mga Japanese. Babati yan sila sa'yo once na nadaanan mo sila. So, ayun. Ayan yung kanilang truck. Yan po ang dump truck nila dito. Masarap maglakad dito sa Japan kasi ayan, fresh ang hangin. At dahil papasok na kami ng autumn, hindi na ganun kasakit sa balat ang init. Medyo malamig-lamig na kahit mataas pa ang araw. Dito sa bandang lugar namin na to ay marami pa ring taniman. Parang city siya pero alam mo yun, mas marami yung lumang bahay. Maya-maya lang madadaanan natin yung mga luma nilang tomb, yung sementeryo. Maliit lang siya kasi private lang naman yun. Dito sa lugar namin, pangkaraniwan na yung may maliliit na sementeryo na katulad nito. Ayan po. Private yan. Doon din sa ano namin, sa compound namin, yung pagpasok na pagpasok mo, meron din kaming ganyan libingan doon sa harapan mismo ng bahay. Hindi naman ako natatakot kasi hindi naman nila ako kilala, hindi ko naman sila kilala. Kahit gabi naglalakad ako dito minsan. Safe naman dito sa lugar namin. Sa baba nitong medyo magubat na yan ay park. So maganda maglakad dyan sa baba.
Pero I prefer na dito maglakad sa may daan kasi mas malapit. Alam nyo na, masakit ang aking paa. Bawal daw maglakad. Pero naglalakad ako. Ang ganda ng langit ngayon, di ba? So mahaba-haba rin ang nilakad ko, no? <laughs> Nauna pa sa akin yung ano, yung lolo. May kasabay akong lolong naglalakad eh. Iniwan ako. Tapos ayan, konting lakad mo lang, may another na naman na ano, yan yung mga libingan ng mga namayapa dito sa Japan. Hindi po sila katulad ng sementeryo sa atin na yung nililibing na body. Cremate po kasi dito. So yung mga buto lang nila na maliit na nasa jar ang nandyan sa loob. Kaya hindi ako masyadong takot. Pero dito din sa Japan, katulad sa Pilipinas, meron din kaming mga piyestang patay. Tapos uso din dito yung ano, yung katatakutan na kwento kapag malapit ang undas. Sa pag-ikot mo dito, hindi pala iikot. Pagliko mo dito, ayan po yung park. Bali, yan yung pinakabungad ng park. Ang ganda, di ba? Siyempre, hindi ako maglalamyarda dyan. Diretso na akong pauwi dahil masakit, masakit, <laughs> masakit ang aking paa. Sinama ko lang talaga kayo para makita nyo naman yung regular na pang-araw-araw lang dito sa Japan pag naglalakad ka. Thanks for watching!